Wow! Sino gusto ng Barbie? Barbie kuya Barbie? Sabi ko na Barbie. Okay, let's go. Hey, okay, ganto na lang yung first gift ko dito. Kailangan ko dito isa-isa lang. Dahil sa babae yung may birthday. Sino gusto mo na? Babae o lalaki? Okay sa lalaki muna tayo. Halika dito kuya. Ito si kuya. Okay dito ka muna kuya. Ayan. Wow, ano ito? Magpapagupit? <laughs> kuya, tuktok ka dyan, kuya. Hindi tayo magiinuman. Tayo ka dyan. Akit okay, ka dyan, kuya. Patong ka, patong. Yun, very good, ah. Okay, ganto na lang, kuya. Anong pangalan mo? Sander po. Sander? Wow, ilan taon ka, Sander? Five. Five years. Okay, okay ganto na lang, kuya. Sander, may tanong lang ako iyo. Matalino ka ba? Hindi. <laughs> ano ah? Okay, son. ganto lang, kuya. Sander, sample tayo. Kung hindi ka matalino, ano sa Tagalog ng pipe? sa Tagalog ng pipe? Pito. Pito. Pagpapayo sa'yo. Ito na lang kay Sandor, nag-aaral ka na ba? Apa. Okay, dahil sa nag-aaral ka na, anong grade po na? Pipe. pipe. Pipe na to? Laki ng grade pa, iba? Ganto lang kay Sandor, dahil sa nag-aaral ka na, pagtapos mo na ng pag-aaral, anong gusto mo paglaki mo? Maging isang? Bombero. Bombero? Okay, palang pangalaman natin yung future bombero natin. Ano ba ang ginagawa ng isang bombero? Nagpaka Wow, very really good. Okay, <laughs> palakpakan natin si Kaya Sandor. Gasta na lang kay Sandor. Alam mo na ba yung gagawin mo? Na, kumulong na. Hindi pa. Siyempre, ipapaliwanag ka muna kay Sandor yung payo. First game ko, ito yung tinatawag ko? Basag-basag ulo game. Magbibilang <laughs> na ako ng tatlo. Ang gagawin mo lang kay Sandor? Patalong ka dyan. Putok ulo, dugo ilong, tanggal isang ngipin. Na kailangan isang ngipin lang pag dalawa exempted yun. Talo ka. Kaya mo? Hindi pa. Ipapibilang na ako tumagal na ako sa trabaho, kulong pa ako, no? At okay, yung first gift ko, ito yung tinatawag ko, longest greeting or paabaalan ng pagbati. Babati mo lang si uh, Mi ah, Mikaela ng mahabang maaba. For example, Happy birthday, Mikaela! Kaya mo hanggang bukas. <laughs> kaya mo lang, ha? Okay, ready ka na? Happy birthday! Oh, wala pa, wala pa. Ready ka na? <laughs> okay, galingan mo. One, two, three, go! Happy birthday, Mikaela! One, two, three, four, five, six, Wow na ka? 17 counts pa lang pa ka naman natin si Sander. Dahil sa naka-17 ka kay Sander, for example pa lang yun ha, tungtong ka ulit tayo ngayon, tungtong ka ulit diyan. Kailangan kasi sa mga games natin, may example para alam na lang kasunod mo. Okay, ready ka na? Okay, 1, 2, 3, go! Happy birthday, Mikala! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, up. Uh, dahil sa uh, naka-12 ka, tanda mo score mo. Ikaw muna yung pagsamantala ngayos namin sa lalaki. Okay, next tayo sa boys. Okay, halika dito kuya. Okay, ikaw so naman kuya. Anong pangalan mo? Sian po. Sian po. Ilang taon ka na kayo, Sian? Eight years Eight years old. Okay, ganito lang kayo, Sian. Nag-aaral ka na ba? Sian kung sakaling makatapos ka ng pag-aaral para makatulong ka kay Mama at Papa, anong gusto mo paglaki mo? Maging isang? Police. Police? Palagpakan naman natin yung future police natin. Ano ba'ng ginagawa ng isang police? Ah. Bakit sayang ka nakatingin? Joke lang. ganda lang po Ready ka na ba? Apo. <laughs> <laughs> Galingan mo. One, two, three, go! Happy birthday, Michaela. <laughs> palakpakan natin sa